Sa kulungan sa Senado ang bagsak ni Franz Garcia Ruiz, ang dating amo ng minaltratong kasambahay na si Elvie Vergara, matapos na hilingin sa pagdinig ang pag-contempt kay Ruiz.
The Sergeant at Arms is hereby directed to place under detention within the Senate premises said person, Mrs. France Garcia Ruiz.
Sa ikatlong pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights na pinamunuan ni Senator Francis Tolentino, ay lumutang na si Franz Ruiz ang mastermind sa kalunos-lunos na sinapit ni Aling Elvie. Si Aling Elvie ay pinaniniwalaang bahagyang nabulag dahil sa matinding dinanas na pang-aabuso ng kanyang mga amo mula sa taong 2020.
Eh, yung, nung pumunta kayo sa CR, sa Inodoro, nilublob, ano ba? Inano ba yung mukha mo sa Inodoro?
Opo, si Ate Franz po yun.
Nilublob? Ano ginawa?
Sinubsob po niya po ako sa bowl.
Sinubsob niya. Tapos,
Tapos po eh, inuuntog po sa dingding ng CR.
yung ulo ninyo.
Opo.
Anong sinabi niyo? Nagmakaawa ba kayo? Na,
Sabi ko po, tama na te, tama na.
Sa unang pagkakataon ay lumutang din sa pagdinig sa Senado si J.R. Jimenez alias Dodong na una nang nakaligtas mula sa pamamaril sa kanilang probinsya. Si J.R. na isa ring dating empleyado ni Franz Ruiz ay witness sa pananakit kay Aling Elvie. Kinumpirma ni J.R. sa pagdinig ang pagsuntok, pagsipa, paguntog sa CR at pagsubsob kay Aling Elvie sa inodoro. Depensa naman ni Franz Ruiz na sa pangalawang araw pa lang ng mamasukan sa kanilang tindahan ay pinapauwi na niya si Aling Elvie dahil sa napansin niya na may problema umano ito sa pag-iisip. Ayon kay Franz, nilalagyan umano ng kung ano-anong klaseng dumi ang kanilang inumin. Pero di ito magawang paniwalaan ng mga senador dahil umabot pa sa 2023 ang serbisyo ni Aling Elvie at nagawa pa itong pagkatiwalaan sa kanilang bahay.
Hindi ba pumasok sa isip mo na pwede rin gawin sa anak mo yon?
Hindi na po pumasok sa isip ko, Your Honor, kasi nandun si Fe.
Oh.
Dahil ang anak ko po napasok ng alas 5 ng umaga.
Hindi nga, hindi pwede kasi lahat tayo mahal natin mga anak natin, especially babae pa. Kaya mo hindi na naisip yun, ibig sabihin, hindi mo naisip sapagkat ikaw ay hindi nagsabi ng totoo. Yun lang yun eh.
Contradicting. Alam mo na sira ulo, buang yung katulong mo, tapos binigyan mo ng buong pagtitiwala.
4 na taon pa na, ano, nagsilbi. Binigyan pa siya ng 4 years.
4 na taon. 4 years. So, masyadong halata nagsisinungaling ka. Ako, I can tell you frankly,
Bukod kay J.R. Jimenez alias Dodong ay may dalawang dating kasambahay pa ang lumutang sa pagdinig. Ayon kay John Patrick Simbaon at isa pang alias JM ay walang problema sa pag-iisip si Aling Elvie. Matapos na makontempt ay inilahad ni Senator Francis Tolentino na sasalang sa isang lie detector test si Franz Ruiz at ang tatlong witnesses sa pananakit kay Aling Elvie upang matimbang kung sino talaga ang nagsasabi ng katotohanan.
Polygraph is scientifically accepted, and especially if it is voluntarily given, it can aid the committee in determining the truth. Likewise, it can be part of the committee report. So apart from the deportment of the witnesses, we will be aided by science as to who is telling the truth.